Ayan ang pupulutanin natin ngayon, oh. Oh. Ito ulo, pan sisigang natin.
Yan, pare.
Oh, dami. Ayan, magluluto tayo ng sinigang para makakain tayo mga idol. Oh, laki ng gilit to. Barakuda yan, thirty kilos isang piraso. Ay, paano kami magluluto?
Salang na to, pare, no?
Hmm.
Ito, masarap. Ito.
Yan, yan, yan. At saka atay pare. Yan, isa pa, yan, yan. Lagyan mo ano, laman.
Ha? Naman.
Ito, ito mga durog-durog. Oh. Yan. May kakain din yung pagdating. Pagkulo. <coughs> Dali mo na to, okay. Ano ba yan?
Ilaw.
Ayun. Hindi pa kumukulo pare.
Hindi, para umano siya.
Yan.
Kasi matagal lutuin to. Ito.
Nako. Parang kukunti sabaw mo ah.
Ayan. Kaya ito yung sarap, no?
Mm.
Yun, no? Wow. Grabe.
May takip dyan eh. Asa ba yung takip? Ayan na ah. May ulo pa lang. Ito malamang. Sipak ang bahaw. Ah. Sipak ang bahaw mamaya. Bantayan ko isda dito, baka tirahin ng aso. Ah. Happy birthday, Boss Gords! Tara, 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 kain!
Kain, kain.
Eh, pagka hindi kayo, hindi kayo nasuba. Nasaan na yung kutsarang malaki?
Pare, pare.
Barakuda. Pa
Barakuda.
Mm.
pati yung barakuda rin yan.
Mm.
Ano ba?
May ibang tulingan doon, isang cooler.
Kain tayo. Kain tayo mga lodi. Ayan.
Eh, parang ano, si ano, parang, sino ba yun? Sa Pampangan.
Sabaw, ating.
Hmm.
Hmm.
Ay, naku. Buhay ang kaluluwa.
Masarap pala sa ano yan? Sa lemon.
Tama ba?
Ah. Lord. Sarap.
Hindi makakain si si Kadendeng.
Yan.
Kawawa naman. Kawawa naman Kadendeng ko.
Hmm. Mm. Uy. Tulamin mo, oh.
Uy, sarap, tol.
Hmm. Itlog yan.
Itlog lang.
Ere oh.
Itlog.
At ayan eh.
Ah. Lupit yun dyan.
Parang lambunisa pare ah. Sarap ba yan?
It, itlog yan eh. Kung saan ano, itlog ng, ano yan eh. Yung itlog ng, ano.
Ayan, nakakain pa.
Hindi pa nakakain nga na rin.
Sarap.
Walang buhay ko.
Tikman mo, tikman mo.
Ano sa mata? Oh. Oh, sa mata. Tala.
Ano mo na?
Oh.
Isang piraso.
Sarap yan.
Naka.
Basta sa dagat, naku po. Yung dagat.
Eh.
Sarap.
Mukbang.
Ito pala itlog mo.
Itlog ng barakuda.
Kain tayo mga idol. Hmm. Ayun o. Isang pangalan, busog ka na.
Basta isang dagat.
Sarap. Pawisan ako ah.
May ba kayo gabi yan?
Oo. Oh. Nakadalawang ano kami, long neck, ano, litro.
Lasing na lasing ninong ningding, dalawang litro na.
Hmm.
Sino?
Ninong ningding. Hindi naman lasa ng laman.
Sarap.
Ang malakasan.
Masarap pala para sa lemon yan. Dalawang lemon lang yan eh. Tapos luya. Kamatis, sibuyas.
Parang baka.
Sili. Pati isang pampaalat.
Yan ang masarap.
Ah. Thank you Lord. Sarap. Kain tayo. First batch. Mukhang hindi na ako makakaulit nito sa laki ng panganita. Hmm.
Uwi na yan. Uwi na doon.
Hmm, gabi, may ito, ano pa doon? Isang cooler pa na ano.
Mahaba ba rito yun?
Tulingan.
Mahaba ba rito?
Barakuda.
Ay na, sa picture ni Paring May.
Nasaan ko ba sa'yo sa'yo?
Hmm.
Hindi ko nasan sa'yo, no?
Ano?
Yung picture, yung, nung ano pa yung isda, hindi pa namin kinakatay.
Ayun, kabi picture mo lang kanina.
Hmm, picture ko. Hindi ka ako, hindi ko nasin.
Oh, wala ka na. Nasaan mo?
Hindi ko nasin sa'yo.
Nakita mo yung katay na ano.
Hmm.
Kala ko karne. Kala ko baka eh.
Sarap ito, inihaw. No? Ayan, maiihaw natin, no?
Tak, wala pa rin lansa to.
Ay, isdang dagat yan.
Parang buhit ang gumawa eh.
Basta isdang dagat, kalamansi lang ang tapat niyan.
Hmm.
Sila Choy, nandyan.
Mamaya yun.
Hindi mo nagpunta kagabi.
Hindi. Hindi mo pupunta yan. Ay, thank you Lord, sarap. Pawisan ako ah, itong pawis ko. Ah. May panga pa oh.
Eh, try mo.
Hindi na pare, ayoko na.
Yan na.
Hindi na ako. Ang ba? Sarap. Hmm.
Di ba itlog mo, oh?
Kaya nga. Lasa pala na ito, no.
Pero mas masarap ang siya ng ano.
Tayo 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 pala binubugay yan, no.
Andyan, kain tayo.
Ayoko, wala na akong gana eh.
Deng, ang sabaw mo. Sabi ko may sabaw.
Hindi ko pa sabaw.
Hindi ko sabaw.
Wala akong gana.
No.
Ano, may sabaw. Mainit. Ano sabaw?
O, asan yung pa daw? Dali, baka kakain ko sa aso eh.
Hindi na, okay na kami.
Kumain ka muna.
Oo, konti lang. Konti lang.
Tikman mo ba ito?
Sarap.
Wala na.
Tikman mo ito?
Ano ba masarap?
Ayoko, wala nga na akong gana nga eh.
Ba't na naman? Nagising ka na. Dapat may gana ka na nun.
Baka sampalin pa kita eh.
<laughs> Ayan, bagong, bagong gising ang aming bossing.
Higupan mo na sabaw. Makalive ka, oh.
Um,
Ano yun?
wala pa nga eh.
Wala pa nga eh.
Ay, sinakukuha ko sa inyo yung kalandra, ayaw nyo kunin eh.
Mamaya na eh.
Mamaya na.
Ito lang ang luto natin, ulam natin. Ayun, dami ng panga.
Sasayang lang ang kabila eh. Ha? Nakain ng dalawa.